Narito na ang inyong weekly horoscope mula September sixteen hanggang September twenty-two, twenty twenty-four. Simulan na natin talakayin ang kapalaran nyo sa linggong ito. Aries, maraming magandang kaganapan ang nangyayari sa iyong buhay dahil na rin sa kabutihan ng iyong kalooban. Ang iyong life lesson ay nagbibigay ng kasaganahan sa buhay. Tuloy-tuloy ang daloy ng biyaya. May mga taong tumatanaw ng malaking utang na loob sa iyo dahil sa emotional at financial mong pagsuporta sa kanila sa panahon ng kanilang kagipitan. Isang dating kaibigan ang makikita mo sa isang okasyon at may hatid itong magandang oportunidad sa iyo. Labis na kasiyahan ang mararamdaman mo sa pagkakapasa sa board exam ng isa sa mga anak. Sa romansa, may regalo kang matatanggap mula sa mahal na labis mong ikatutuwa. Sa kalusugan, iwasan ang mamantikang pagkain at simulan ang healthy diet. Mas makabubuti ang vegetable salad, prutas at isda. Maswerteng kulay, green. Lucky numbers, nineteen, twenty-two, thirty-four, five, six, at eight. Taurus, magiging grateful sa buhay sa lahat ng biyayang dumarating sa iyo. Blessings ka sa ibang tao kaya ipagpapatuloy lamang ang paggawa ng kabutihan sa kapwa. May out-of-town retreat kang pupuntahan kasama ang mga kaibigan na malaking bagay ang maitutulong sa iyong spiritual life.
May offer sa iyong sa abroad na makapagtrabaho. Pag-isipang mabuti at humingi ng advice sa mga mahal sa buhay bago magdesisyon. Sa romansa, may bago kang inspirasyon ngayon. Sa kalusugan, mainam na uminom ng mga supplements dahil malaking tulong ito sa iyong kalusugan. Lucky color, yellow. Lucky numbers, nine, thirteen, twenty-five, six, ten, at five. Gemini, ang ipipresent mong proposal ang magiging daan sa pagsagana ng iyong negosyo. Susuportahan ka ng mga business partners dito at pare-pareho kayong gaganda ang buhay. May mga out of the country kayong pupuntahan at dito lalawak ang iyong kaalaman pagdating sa pagpapalago ng iyong business. Isang malapit na kaibigan ang hihingi sa iyo ng tulong at hindi mo siya matatanggihan dahil tumatanaw ka ng utang na loob sa kanya. Sa romansa, isang romantic date ang magaganap at may matatanggap kang proposal mula sa iyong mahal. Sa kalusugan, pananakit ng likod ang iindahin kaya makatutulong ang body massage. Mainam din ang meditation at self-healing. Lucky color, red. Lucky numbers, thirty-one, seven, eighteen, nine, twenty-two, at six. Cancer. Maging matalino sa pag-handle ng iyong finances. Hindi komo't malaki ang income ngayon ay magtutuloy-tuloy na ito. Tandaan, posibleng dumating ang panahon na mahina ang negosyo kaya mas mabuting may naiipon kang pera. Iwasan ang pagbili ng mga bagay na hindi naman importante. Maging masinop, money magnet kang maituturing at lahat ng taong makakasalamuha ay magiging daan sa pagdaloy ng salapi sa kanilang buhay. Swerte ka sa kanila. Sa romansa, on and off ang relasyon ninyo pero sa bandang huli ay kayo pa rin ang magkakatuluyan. Sa kalusugan, kailangan magpalit ng eyeglasses dahil ito na ang dahilan ng malimit na pananakit ng iyong mata. Lucky color, blue. Lucky numbers, eighteen, twenty-four, three, twenty-six, seven, at ten.
Leo, available sa iyo ang lahat ng resources para simulan ang malaking proyekto. Kailangan lamang ang determinasyon at focus para ka magtagumpay. Ang iyong mga creative ideas ang magpapayaman sa iyo. Marami ang tutulong at sa huli magtatagumpay ka. Patuloy ang daloy ng salapi. Lahat ng nasa isip mo ay maghahatid ng increasing prosperity sa sarili at kapwa. Sa romansa, going strong ang relationship nyo dahil nasa center nito ang Panginoong Diyos. Panatilihin ang init ng pagmamahal. Sa kalusugan, iwasan ang madalas na pagkain sa mga fast food. Mas makabubuti na lutong bahay ang laging kinakain. Healthy pa yan. Lucky color, magenta. Lucky numbers, four, twenty-two, seven, eighteen, five, at nineteen. Virgo, ang social event ang magbibigay ng new opportunity para magbago ang iyong lifestyle. Lalagda ka ng business contract, mararanasan ang integrity ng iyong gawain. Huwag pumasok sa kompromeso. Tagumpay ang project mula sa aral ng karanasan. Simula ng bagong business na matagal mo nang binabalak. Matutupad ang iyong heart desire kung ito ay para sa kabutihan at hindi kakapahamak ng kapwa. Sa romansa, pag-usapan agad kapag may di pagkakaunawaan para hindi na mauwi sa isang malaking away ang inyong pagtatalo ng minamahal. Sa kalusugan, pag-aralan ng meditation para makapag-relax. Magkakaroon ng me time para sa iyong peace of mind. Lucky color, blue. Lucky numbers, thirty-four, twenty-nine, eight, twenty-seven, thirteen, at four. Libra, tagumpay ang delivery business at increasing ang iyong income. Matatamo mo ang iyong ipon.
Ang iyong ritual sa universe ay matutupad. Tuloy-tuloy ang daloy ng biyaya. Ingatan ang iyong health. Matutuklasan ang power ng iyong kutob. Malaki ang tsansang makamit ang mga hinahangad. Ang future ay magiging matagumpay kung sisimulan ngayon ang pagsisikap. Gawin ito sa matuwid na paraan. Samantalang sa romansa, may initial na P at K ang masugid na manliligaw na gustong mabihag ang iyong puso. Sundin ang tinitibok ng puso pagdating sa pag-ibig, sa kalusugan, and good condition ng pangangatawan. Sapat na tulog at pahinga ang nakakamit mo ngayon. Lucky color, green. Lucky numbers, twenty-one, five, four, twenty-eight, seven, at nineteen. Scorpio, ang iyong best friend ay darating ngayon mula sa abroad. Maraming blessing ang naglalandas. Isang magandang balita ang matatanggap mula sa malayong kamag-anak. Magiging masaya ka. Masaya na matatanggap mo ang round-trip ticket. Matutuloy na ang pag-travel. Mararanasan ang iyong total freedom. Totoo sa iyo ang meditation. Mababayaran ang utang sa credit card. Sa kalusugan, huwag baliwalain ang malimit na nararamdamang pananakit sa tagiliran. Posibleng sakit sa bato o iba pa. Sa romansa, makulay ang buhay pag-ibig ngayon dahil sa karelasyong maituturing mong iyong Mister Right o babae namang piling mo ay talagang tamang-tama sa iyo. Lucky color, violet. Lucky numbers, four, twenty-one, eight, eighteen, three at twenty-two. Sagittarius, mainit ka sa mga mata ng ibang tao dahil sa natatamong success. Marami ang naiinggit dahil matagumpay ang lahat ng pinapasok mong negosyo. Ipagpatuloy lamang ang ginagawa basta't wala kang tinatapakang ibang tao. May mga kaibigan kang aayain kang pumasok sa isang food business at siguradong papatok ito. Mag-iingat sa mga biyaheng malalayo, huwag tumuloy kapag hindi maganda ang weather. Sa romansa, love is lovelier the second time around sa inyo.
Sa kalusugan, kakailanganin mong magpa-physical therapy sa nararamdamang pananakit ng katawan. Lucky color, white. Lucky numbers, twenty-five, sixteen, two, eight, seventeen, at nine. Capricorn, ang sharing the resources ay magpapalago sa buhay mo. Mabebenta ang iyong creative expression, maging masinop sa iyong kita. Tiyakin na hindi ka mapagsasamantalaan o maloloko. Marami manghihingi ng advice sa'yo. Kailangan nila ang direksyon sa buhay. Mag-ingat sa pagpapayo, sundin ang desisyon ng korte. Ibahagi ang pagbuhos ng biyaya para lalo kang pagpalain. Mag-iingat sa pagtanggap ng tawag sa telepono dahil posibleng mapasok ka sa isang gawain na scam pala. Maaaring magamit ang iyong pangalan na wala ka namang kinalaman. Sa kalusugan, minor surgery ang maaaring mangyari sa iyo. Huwag naman sana. Pag-ingatan ang ginagawang pagkilos. Sa romansa, hindi ito ang tamang oras na muling pumasok sa panibagong relasyon. Kailangan mo munang ipahinga ang puso. Lucky color, brown. Lucky numbers, seven, twenty-three, twenty-two, eighteen, nine, at seventeen. Aquarius, tagumpay ang iyong negosyo. Mag-share ng blessings upang mas malagana ka dahil increasing ang income. Maging honest o maging matapat sa iyong ka-business deal. Alagaan ang iyong health, dito maiwasan ang kidney problem. Doble pag-iingat gawin para sa kalusugan. Ang lagi sa pagpupuyat ay makakasama. Sa kalusugan, diarrhea ang maaaring maramdaman. Mag-ingat sa pagkain ng mamantika. Sa iyong romansa, magtatagumpay kayo sa long distance relationship dahil malaki ang tiwala ninyo sa isa't isa. Lucky color, violet. Lucky numbers, thirty-one, twenty-six, five, eighteen, nine, at ten. Pisces, patuloy ang pag-share sa iyong skills, mag-i-improve ang iyong lifestyle, masaya ang paggabay sa kapwa, huwag panghinaan ang loob, malalagpasan mo ang iyong pagsubok, makakatanggap ka ng iba't ibang magagandang kaganapan sa iyong buhay sa linggong ito. Ugaliin ang health protocol, magmask para safe sa virus, ingatan ang iyong kalusugan. Sa romansa, huwag mainip dahil At the right time, ang makikilala o makikilala na rin ang tamang lalaki o babae para sa'yo. Lucky color, yellow. Lucky numbers, one, sixteen, twenty-eight, nine, twenty, at thirteen. Yan po ang inyong weekly horoscope. Paalala lamang doon sa mga uh, nagpapadala ng kanilang kabayaran, no? Panoorin nyo po ito. Oops, teka lang. Yung po palang Secretum Oculus Book, hindi po porke tapos na yung ating book launching ay wala na ito. Marami pa po tayo stock nito. Kaya pwede kayong kumuha nito sa aking tanggapan o order at ito ipapadala sa inyo. Ito lamang po, ang Secretum Oculus ay naglalaman ng lihim na karunungan. Nilikha ito ng inyong lingkod upang matulungan kayo, magabayan kayo upang makamit ninyo ang swerte sa buhay at makamit ninyo ang kaligtasan at magkaroon ng magandang kalusugan o kagalingan. Sa halagang one thousand eight hundred pesos, ang Secretum Oculus ay para sa mga taong nagnanais na makamit ang lihim na kaalaman. Bukod dyan, pag bumili ka nito, natuto ka na, sinuwerte ka pa at nakaligtas ka pa sa kapahamakan. Bukod dyan, nakatulong ka pa sa iyong kapwa sapagkat ang one thousand eight hundred na ito, ang five hundred pesos po nito ay ilalaan natin sa pagtulong o gagawa tayo ng isang pondo para makatulong sa mga nangangailangan, partikular sa bahay ampunan at bahay ng matatanda o home for the aged na pinabayaan na ng kanilang kamag-anakan. O kaya pag may kalamidad, ang pondong malilikom natin doon ay tutulong natin. Kaya sabi ko nga, natuto ka na, nasinuwerte ka pa, higit sa lahat, nakatulong ka pa sa iyong kapwa. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.